Lord, kayo na po bahala sa kanya. Naiyak po ako.
Maraming maraming salamat sa buong prayer mo.
Hindi napigilang umiyak ni Jessica Soho nang makapanayam niya si Doc Willie Ong dahil sa malaking pinsala na nagagawa na ng sarcoma cancer sa katawan nito. Kalbo na at wala nang natitirang buhok pa kahit isa si Doc Willie Ong. Malayong malayo na nga sa itsura nito kumpara dati dahil sa masamang side effects ng chemotherapy. Nang personal na makapanayam ni Jessica Soho si Doc Willie Ong, ikinuwento ni Doc Willie na 50-50 na lamang daw ang natitirang chance na mabubuhay pa siya sa mga darating na buwan at 50% raw ang tsansa na maaaring malagutan na siya ng hininga dahil kumalat na ang sarcoma cancer sa loob ng kanyang tiyan. Ayon pa sa kanya, wala nang kasiguraduhang mabubuhay pa siya ng mas matagal.
50-50. 50% to live a few more months, a year, 50% anytime. Baka hindi na huminga.
Idinitalye pa ni Doc Willie Ong ang tindi ng sakit na nararanasan niya ngayon dahil sa pinsala ng sarcoma cancer sa loob ng kanyang katawan. Kaya naman hindi na raw talaga siya nakakatulog pa.
Parang walang kasiguraduhan eh. Buong gabi hindi kami natutulog ni Doc Lisa. Sigaw ako ng sigaw. Hihiyaw ka sa sakit talaga.
Pagbubunyag pa ni Doc Willie kay Jessica, kung meron daw magbibigay sa kanya ng gamot para hindi na siya magising pa, ay iinumin na lang daw niya yon para matapos na raw ang hirap at sakit na kanyang dinadanas ngayon dulot ng sarcoma cancer.
If somebody told me he will give me Dormicum and let me sleep it off and die, okay na sa akin. I would have taken it. Kaya
Ayon pa nga kay Doc Willie Ong, ngayon raw ay pabor na raw siya sa euthanasia o ang tinatawag na mercy killing. Ito ay ang paraan ng pagtapos sa buhay ng isang tao dahil hindi na nito kaya ang matinding hirap na dulot ng matinding sakit.
siguro pag-isipan din natin yung mga euthanasia kung talagang hirap na hirap na eh. Minsan sobra rin tayo mag-prolong ng life. Baka hindi naman yun talagang mission.
Ibinulgar din ni Doc Willie Ong kay Jessica Soho na nagpakita na raw sa kanya ang kanyang pumanaw na ina at sinusundo na raw siya.
Nagkakaroon ako ng visions before that time. I saw my mom who died 2 years ago. Yung mami ko sa dream ko, kinukuha na niya ako.
Sabi pa raw sa kanya ng kanyang pumanaw na ina ay nagawa na nito ang kanyang trabaho at misyon sa lupa, kaya sinusundo na raw siya.
Ang sabi ng nanay ko, you've done your job on earth. Ginawa mo na 60 years eh. 25 years na ako, walang bayad ang pasyente ni isa.
Nag-alay naman ng panalangin si Jessica Soho para kay Doc Willie Ong at sa asawa nitong si Doc Lisa. Ipinagpray ni Jessica Soho na sana ay maibsan ang sakit na dinadanas ngayon ni Doc Willie at ng asawa nitong si Doc Lisa na nahihirapan na rin.
Dear God, tulungan niyo po si Doc Willie. So I pray for Doc Lisa Page to face this crisis with him.
Hindi napigilan ni Jessica Soho ang maluha sa kalagayan ngayon ni Doc Willie Ong na kalbong-kalbo na at 50-50 na lamang ang natitirang tsansang mabubuhay pa ito sa mga darating na buwan.
Thank you for everything, Lord. Kayo na po bahala sa kanya. Naiyak po ako.
Maraming maraming salamat sa buong prayer mo.